I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Anong nginingiti-ngiti mo dyan? Para kang tang-akas. Saad ni Natalia sa pinsan nang makabalik ito sa room nito. Kararating lang ng pinsan ni Natalia mula sa Paris. Pansamantala itong nagbakasyon sa Pilipinas at dahil malapit na ang kaarawan ng governor ay pumunta ito ng Davao para sa nalalapit na kaarawan ng tiyuhin. May nakita lang ako. She's so beautiful pero ang sungit. Gusto ko nga makipag-friend kaso sinungitan ako. Sayang nga hindi ko man lang nalaman pangalan niya. I hope makikita ko pa siya bukas at sa mga susunod pang araw. Nakangiti at parang lutang na ani ng lalaki. Dex, are you okay? Walang ibang maganda dito sa Davao, no? Kundi namumukod tanging ako lang. Sagot ni Natalia sabay irap tsaka ngumiti. Kunwaring inubo naman ang lalaki tsaka umiling-iling ang ulo nito. Siguro dati ikaw lang, pero ngayon, as in Natalia, pang Hollywood ang dating niya. I think turista lang siya dito. Kasi mukha siyang sino ba ang Hollywood star kahawig niya? Basta maganda siya. Hindi lang maganda, napakaganda. Ani ng binata na animoy nakakita ng isang diwata at na love at first sight ito. Che, so pangit ako sa paningin mo. Dex, I hate you. No, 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 of course not. Ikaw kaya ang napakagandang pinsan ko. Ani ng lalaki at niyakap ang nakasimangot na dalaga. Pinalo naman ni Natalia ang braso ng pinsan tsaka ngumuso. Malamang wala ka namang ibang pinsan na babae eh. Ani ni Natalia kaya mahinang natawa ang lalaki. Kinabukasan, inabala ni Elise ang chef maging ng mga ibang tagaluto sa resort. Nagpaturo siya sa mga ito, gusto niyang ipaghanda nang makakain si LJ. Hindi siya gaanong marunong sa kusina, kaya nagkasugat-sugat ang kamay niya at napaso pa. Pilit siyang inaawat at sinasabihan ng mga tao sa kusina na tumigil na at ang mga ito na lang ang magtrabaho para kay Elise. Pero ayaw pa rin makinig ng dalaga. Gusto niyang pinaghihirapan niya lahat ng ihahanda niya para sa binata. Sa 2 araw na pamamalagi ni Elise sa resort, ay halos nakasundo na niya lahat ng mga tao roon, lalo na ang mga nagtatrabaho sa resort. Idolo at kilala siya ng mga ito kaya hindi nahirapan si Elise mag-adjust roon. Tikman mo nga, chef. What do you think? Pasado na ba?
Ani ni Ellis. Halatang halata sa mukha nito ang labis na pagod. Kahit naka-aircon naman ay labis na pinagpapawisan ang dalaga. Namula ang mga kamay na napaso at hindi na nito ininda ang mga sugat sa kamay na nakuha nito mula sa paghugas ng isda at paghiwa ng mga sangkap. Pasadong pasado, Miss Ellis. Approve! Sagot ng chef at sabay pakita ng hinlalaki nito. Sa narinig ay napangiti ang dalaga at excited siyang ipatikim kay LJ ang unang ulam na niluto niya. Gusto niya masarap ang pananghalian ng binata kaya pinaghandaan talaga niya ito. At thank you sa inyo dahil kayo ang nagturo sa akin ano dapat kong gawin para maging successful lang ang niluto kong ito. At dahil dyan, may gift ako sa inyo mamaya. Saad ng dalaga, kaya naman tuwang-tuwa ang mga ito at nagpalakpakan pa. Mahigit 1:00 ng tanghali nang dumating si LJ. Kasunod nito si Lino maging ang dalawang tauhan. Nagtatagis ang bagang ng binata at nakakuyom ang mga kamao nito. Bawat nadadaanan niya ay bumabati sa kanya bilang paggalang. Sobrang init ng ulo ni LJ dahil kamuntikan na siyang matuluyan. Kunting tauhan lang ang pinasama niya dahil nawala sa isipan niya ang maaari siyang sundan ng mga taong gusto siyang patayin. Ay parang wala sa mood si Sir. Kaya nga mukhang ang init ng ulo. Naku, pinaghandaan pa naman siya ng idol ko. Ani ng tatlong babae sa reception area ng hotel. Naiwan sa labas ng kwarto ang dalawang bodyguard. Bago pumasok si Lino ay mahina itong nagsabi sa dalawa na magpahinga na muna. Habang padabog namang isinara ni LJ ang pinto, kaya halos mabitawan ni Ellis ang hawak na tray na may lamang dalawang baso at orange juice. Mag-isang inayos at hinanda ni Ellis lahat sa dining table. Hiningi niya rin sa reception ang duplicate key ng kwarto ni LJ, kaya nakapasok siya doon at malayang pinakialman ang kusina ng binata. Tiimbagang at madilim pa rin ang aura ng mukha ng binata. Iyon ang unang bumungad kay Ellis, kaya bahagya siyang nagulat sa nakitang ayos ng binata. Ay, nandito ka pala, Ellis. Sige, sa labas na muna ako. Saad ni Lino nang makita nito ang dalaga at nagtatanong ang mga mata nito. Kaya imbis na sumagot ay kaagad na lang nagpaalam si Lino. Nilapag muna ni Ellis sa lamesa ang hawak na tray pagkatapos ay lumapit sa binata na ngayon ay nakatingin pa rin sa kanya. What are you doing here? At paano ka nakapasok? Malamig na ani ni LJ. Umikot naman ang eyeballs ng dalaga sabay taas ng kaliwang kilay. Malamang meron akong susi ng room mo. By the way, saan kayo galing at bakit ganyan ang ayos niyo ni Lino? Teka, may sugat ka? Saad ni Ellis. At nanlaki ang mga mata nito nang madako ang tingin nito sa braso ng binata na maraming dugong lumalabas.
Nakasuot lamang ng black t-shirt na pinatungan ng black leather jacket at maong na pantalon ang binata. Hindi man lang naramdaman ni LJ na nasugatan pala siya at hindi nito akalain na mapapansin pa iyon ng dalaga. Huwag, ako na, ani ng binata nang akmang huhubarin ni Ellis ang leather jacket. Pagkatapos alisin iyon ng binata ay mabilis kumuha ng medicine kit ang dalaga at itinaas ang manggas ng t-shirt ng binata upang linisan ang sugat nito. Halika nga dito, maupo ka. Lilinisan at gagamutin ko yung sugat mo. Ani ng dalaga at hinila ang binata maupo sa tabi niya. No, ako na. Ani ng binata at akmang kukunin nito ang hawak ng dalaga, subalit pinalo ni Ellis ang kamay ni LJ. Masyado kang makulit. Maupo ka lang at hayaan mo ako sa gusto kong gawin. Ani ng dalaga. Napabuntong hininga na lamang si LJ at walang nagawa kundi ang hayaan na lang ang dalaga. Dahil alam niyang hindi niya rin ito kaya. Dahil bukod sa matigas ang ulo nito ay napakamaldita pa. Ayaw nitong pinagsasabihan at mas lalong ayaw nitong pinapakialaman kapag meron itong gustong gawin. Anong nangyari? Bakit kami ganito? Basag ni Ellie sa katahimikan. Napalaban kami. Mabuti na lang walang napuruhan sa mga tauhan ko. Mahinang saad ng binata at unti-unti nang kumakalma ang init ng ulo nito. Napakunot noo naman si Ellis at tinigil muna ang ginagawa. Pati ba naman dito sa Davao? Wala ka pa rin bang ideya kung sino ang taong gustong-gusto kang patayin? Sa tingin mo, mga kalaban ba ni Daddy or sa mga nakalaban mo? Saad ni Ellis. Alam lahat ng dalaga ang tungkol sa palaging may gustong pumatay sa binata. Palaging napapalaban ito at alam niya rin na maraming kalaban ang Daddy JP niya, gayon rin si LJ. Minsan nang napalaban si LJ na kasama nito si Ellis. Palaging napahamak ang dalaga. Ngunit hindi ito nagsasabi sa mga magulang dahil ayaw nitong mapagbuntungan ng daddy niya ang binata. Magmula nung palaging napapahamak si Ellis ay nagpaturo siya kung paano niya maipagtanggol ang sarili. Kaya naman lahat ng uri ng pakikipaglaban ay alam na niya. Magaling siyang gumamit ng barel at iba't ibang uri ng katana. Sa tingin ko, hindi ito mga kalaban ng dad mo. Alam ko ang mga grupo ng kalaban ng daddy mo. Kaya nasisigurado kong may matinding galit sa akin ang taong gustong magpapapatay sa akin. At iyon ang kailangan kong alamin, kung sino ang taong yun. Mahabang saad ni LJ, napapaisip siya kung ang grupo ba ni Ariel ang nagtangka sa buhay niya o meron pa siyang ibang kalaban maliban sa negosyo. Naisip ni LJ na imposible naman ang grupo ni Ariel ang gustong pumatay sa kanya, gayong alam niyang hindi naman kagalingan ang mga ito at kilala niya rin ang mga ito.
Bakit kasi ayaw mo pa sabihin kay Dad ang tungkol dyan? Alam mong malaking tulong kapag sinabi mo kay Daddy J or Tito Paul. Huwag mo nang hintayin na ako pa ang magsabi kay Daddy or kay Tito Paul na kailangan natin ang tulong nila para madali na natin malaman kung sino man yang tao niya na atat na atat na alisin ka sa mundong ito. Mahabang saad ni Ellis. Kaya nilingon ito ng binata at malamig na nagsalita. Yan ang huwag na huwag mong gagawin. Problema ko ito, kaya hayaan mo ako ang lulutas nito. Sagot ng binata. O ba't ganyan ka makatingin? Ani ni Ellis sa binata. Matapos nitong tikman ang niluto niya, tumingin ito habang nakakunot noo. Bakit? May problema ba? Hindi ba masarap? Saad ulit ni Ellis at hinihintay ang magiging sagot ng binata. Sigurado ka bang ikaw ang nagluto nito? Nagdududa ang saad ni LJ at tinaas ang kaliwang kilay at muling tinikman ang pagkain. Oo naman, kahit tanungin mo pa lahat ng narito sa resort. Nakangiting sagot ni Ellis. I know you very well, Ellis. Wala kang alam sa kusina. Ultimo paghuhugas nga ng pinggan hindi mo alam. Magluto pa kaya? Ani ng binata, kaya naman napanguso ang dalaga tsaka sumimangot ang mukha nito. Ako naman talaga ang nagluto niyan lahat. Nakaalalay lang si chef at tinuruan ako kung anong dapat kong gawin. Ako lahat nagtrabaho niyan. Nakanood lang sila sa akin at nagsasabi kung anong ilalagay ko. Bakit hindi ba masarap? Kasi kung ayaw mo, akin na lang. Mahabang paliwanag ni Ellis at bakas sa mukha nito ang kalungkutan. Akmang liligpitin na nito ang mga pagkain nang pigilan ito ni LJ. No, I mean, wag mong ligpitin. Kumakain pa ako. Masarap, masarap lahat. Kahit hindi ako kumbinsido na ikaw ang gumawa nito. Sagot ni LJ at hininaan ang huli nitong sinabi. Anong sabi mo? Ani ni Ellis sa seryosong tono at tinaasan ng kilay ang binata. Sabi ko, sabayan mo na ako dito. Sagot ni LJ. Sa narinig ay lumiwanag ang mukha ni Ellis at kaagad na naupo sa harapan ng binata. Kahit hindi mo sabihin, sasabay talaga ako. Saad ni Ellis tsaka napanguso. Damn, huwag kang ngumuso. Tiimbagang saad ng binata, kaya naman muli na naman tumaas ang kilay ng dalaga. Ano na naman problema mo at nguso ko naman ang pinapakialaman mo? Masungit na sabi ni Ellis. Nagmumukha kang pato, hindi bagay sa'yo. Saad ni LJ na ikinalaki ng mata ni Ellis. What? What did you say? Hoy, hindi ako mukhang pato no. Kahit anong gawin ko sa mukha ko, maganda ako. So stop comparing me. Baka yung octopus na Natalia ang mukhang pato. Che, dun bagay sa kanya kasi retokada ang nguso. Ani ni Ellis at mahinang natawa sa huling sinabi.
Samantala, sa kabilang dako naman ay galit na pinagbabato ng babae ang mga tauhan nito ng mga gamit na mahawakan nito. Mga bobo, simple lang pinapagawa ko sa inyo, hindi nyo pa magawa. Ilang beses na kayong palpak, wala ba talaga kayong silbi? Dahil kung oo, papatayin ko kayo isa-isa ng may silbi naman ang mga bala ko sa inyo. Galit na ani ng babae, mahigit 50 anyos na ito. Matagal na nito gustong mawala ang nag-iisang taong tanging hadlang para tuluyang mapasa kanya ang yaman ng mga Garzon. Akala nito ay mapapasa kanya na ang kayamanan ng mga Garzon matapos nitong lasunin ang bilyonaryong asawa. Masyadong magaling, madam, pero pangako, sa susunod, magandang balita na sasabihin namin sa'yo. Puro ka pangako, puro palpak naman, mga bobo gawin mo, wag puro kuda, singhal ng babae. Beset, labas! Muling singhal ng babae sa mga tauhan. Kaya kaagad naman nagsilabasan ang mga ito. Naglakad ang babae patungo sa silid na napakadumi, punong-puno ng alikabok, makalat at walang kahit na anong laman maliban sa nag-iisang silya at bombilya na nagsisilbing ilaw sa napakadilim na kwarto. Nang bumukas ang pinto niyon, ay siya namang pagising ng dalagitang 15 anyos. Nakasuot ito ng napakaruming damit, magulo ang mahabang buhok nito, isang beses lang sa isang buwan pinapaliguan at isang beses lang sa isang araw pinapakain at isang basong tubig lang sa isang araw ang naiinom nito. Kaya sobrang payat ng dalagita. 10 taon itong ikinulong ng walang pusong madrasta. Mapapasa kanya lang ang kalahating yaman ng mga Garzon. Kapag umabot ng 20 anyos ang dalaga at habang hindi pa umaabot ng 20 years old ang dalaga, ay ang panganay ng mga Garzon ang tanging tagapagmana ng lahat ng ari-arian ng mga Garzon. Naisip ng babae na mapapasa kanya lahat-lahat ng yaman ng yumaong asawa kapag nawala na ang dalawang anak nito. Sa ngayon ay ang yaman muna ng bunsong anak ang kailangan niyang makuha at 5 taon pa ang hihintay niya bago mabuksan ulit ang kayamanan ng mga Garzon. Sa ngayon ay umaasa na lamang si Doña Amina sa kakaunting perang natatanggap niya mula sa malawak na farm. Malawak ang hasyenda ng mga Garzon dahil pag-aari ng mga ito ang malawak na pinyahan, maisa, niyog, saging at iba't ibang uri ng prutas sa bayan ng Nueva Ecija. Hays, bakit pa ba kita binubuhay? E wala ka namang silbi. Pero kailangan mo pang mabuhay ng 5 taon para mapasa akin na ang kalahating yaman ng walang kwenta mong mga magulang. At syempre, uunahin ko muna ang kuya mo para walang sagabal.
Ani ni Doña Amina at pabagsak na nilapag ang hawak na tray na may lamang pagkain at isang basong tubig. Nang maiwan ang dalaga ay para itong asong gutom na gutom. Halos isubsob na nito ang mukha sa plato dahil sa labis na gutom. Wala pang 3 minuto ay naubos na nito lahat ang pagkain. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.